Oo, ang daming magagandang views dito, oh.
Oo, ayan.
Oo, ang ganda, parang naka-drone din eh.
Oo, mamaya yung nakatayong yun, hintuan natin, magpa-picture tayo.
Hawakan mo lang ganun. Ah, laki!
<laughs>
<laughs> Ang baboy ramo umabot din yung mga eighty. eighty kilos.
Yan na yung pinakamalaki niya.
Oo.
Ah, malalaki pa rin yung domestic.
Oo.
Oh, kasi abot ng one hundred plus ang kilo, ano?
three hundred kilos nga kaya eh.
Mm. Oo.
Kumbaga kasi, ang, ang baboy damo, puro karne. Hindi siya yung lean meat talaga.
Puro karne, walang ano.
Hindi katulad ano, may taba kaya mabigat.
Oo, ayun talaga ano talaga, balat at saka laman talaga yung ano.
Laman talaga.
Ang makakita ka ng taba sa baboy ramo sa batok, dito sa batok lang.
Oo, andun yan.
Oo, yun lang ang pinakataba niya, pero kung yung parteng dito, yung mga balat-balat, wala, wala.
Belly, likod, balakang, wala, wala. Dibdib.
Balat laman lang talaga yan.
Kaya wala gaano talagang consider.
Oh, ang ganda ng kal- kalsada dito, oh. Talagang straight talagang ang ganda pagka ano nila, pagka road widening 'to, eh.
Tuwid na tuwid, no?
Oo.
Pwede nga talagang mag-isagad mo motor mo rito.
Oo, ah, dito umabot
Dito mo maibibirit kung hanggang saan ang kaya.
one ten, one twenty ang ano namin dito.
Sagad na yun, sagad na sagad na yun.
Hindi pa, hindi maano.
Ay, bibigay pa.
Naano nga ako kasi parang lumulutang na, eh.
Saga.
Oo, inaano ko lang din yung kasama ko kasi ayaw ko rin umuna, ayaw rin yung ano.
Wala. Wala naman yata ang overspeeding dito, di ba?
Wala, wala.
Kasi ano to eh.
Mm.
Uh, service road eh.
Walang ano, eh. Kaya masasagad mo talaga.
Kung ano kakayanan.
Oo. Unang ano 'no, unang long ride dito sa ano, sa Mount Samat, Bataan.
Tang na forty-seven pa rin. Kanina forty-seven, forty-seven pa rin. Aba.
<laughs>
Nagloloko yata to.
Damban.
Eh, ah, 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 puta salvage kayo.
So,
<laughs>
<laughs>
Hanap na kayo ng backup.
marami nang binibiyahe sa ano.
Ayun na, niliko na. Ayun na kayo. Ha!
Hulog na kayo sa ano. Pangpang.
Hindi sila pala. Ah,
Mura ang diesel dito. fifty-one na lang.
ah, sa likod pa tayo ng bundok na yan.
Kala ma.
forty-seven, aba. Mount Samat National Park. Malapit na yung kinakaliwaan namin dito. Saan ba yung ano na to? May gasolinahan yun eh. Paano pa
Sakit ang puwet ko, likod naman.
Roman Expressway.
Region three.
Expressway.
Balanga. Aha.
Ayun. Mount Samat National, seventeen kilometer. Malayo-layo pa. Versus forty-seven. Blind spot ahead, three hundred meters.
Hindi na lang signal.
Portland. World War Museum. Yun nga yun. Doctor.